Ayan, nandito na tayo sa Teaspoon in the Sky. Ayan. Taytay Rizal, ayan. Ganda dito. Ayan, oh. Malayo sa mga chismoso at chismosa, ayan. Ayan po, ang ganda dito, ayan, oh. Ayan yung view dito, ayan. Kitang-kita yung Maynila. Ayan, dito kami sa Taytay Rizal, yung sa Teaspoon in the Sky. Ayan. Yan, dito ko tinrate si Mrs. kasi hayaan niyo yung mga sinasabi ng iba, importante masaya kayong mag-asawa. Ayan. Pasayahin niyo yung asawa niyo kasi konti lang yung buhay. Ayan. Para pag namatay kayo at least masaya naman asawa niyo. Ayan. Ayan, napakaganda ng lugar. Kitang-kita mo yung buong Maynila. Ayan. Dito lang po yan, malapit lang po. Isang oras biyahe. Pag nakamotor, kung hindi traffic ah. Ayan. Taytay, Angono pala to. Angono Rizal. Ayan. Enjoy, enjoy your life. Huwag mo hayaang papatayin ka ng chismis ng kapitbahay mo. Kailangan mo mag-enjoy. Yan. Para pag namatay ka, solve. Kasi yung kapitbahay mo wala namang pakialam yan pag namatay ka. Ayan. Kakapihan ka lang. Ayan.
Pakunik nga ako. Oo nga, parang hindi. Maganda dito, pag construction ka, dito ka mo trabaho, oh. Walang ingay na sasakyan. Ulan na, ulan.
Ayan po, inabot na kami ng ulan. Ayan, papunta na siya dito. Ayan. Ayan na, dumidilim na doon sa bundok. Papunta na dito. Ayan.
Pero dito sa kabila wala.
Dito na lang kami matutulog. Bukas na kami uwi.
Basa yung helmet.